Nagulat si Kalingap Rab sa laki ng bahay ni Dara. Bago natin ipagpatuloy ang maikling reaction video na ito, hiling ko lang natapusin ang panunood nito para malaman kung ano ang nilalaman nito. At kung bago ka pa lang sa munting channel na ito, hiling ko lang na paki-subscribe naman, maraming papsalamat. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap. Labis na nagulat si Kalingap Rab nang malagyan na ng bubong ang bahay ni Dara. Namangha siya sa laki nito, buong akala niya na katamtaman lang ang laki nito, hindi niya akalain na ganun pala yun kalaki. Kahit ganun kalayo sa kalsada ang bahay ni Dara at malayo ang paghahakot ng mga materyales, pinipilit pa rin ng mga karpentero na matapos na ang bahay ni Dara. Kinausap nga ni Kalingap Rab si Dara, napansin niyang hapong-hapo ito at parang pagod. Sinabi naman ni Dara na katatapos lang daw niya mag-asikaso sa mga karpentero kaya medyo pagod pa. Kawawa naman talaga itong si Dara, bata pa ay napakasipag na at maasikaso sa mga trabahador. Dara may magandang binalita kay Kalingap Rab, nakausap daw nila ang tatay nila, nagpapaabot ito ng pasasalamat kay Kalingap Rab at sisiguraduhin daw niya na makakauwi siya ng Pasko. Ang tanong mga ka-viewers, makakauwi nga ba ito? Lagi na lang ito nangangako pero wala pang natutupad, sana itong Pasko matupad na para may kasama si Dara at Bea sa Pasko. Dara tuwang-tuwa sa binigay ni Kalingap Rab na jewelry, sobrang dami ng binigay ng kanyang mga sponsor, tuwang-tuwa ito habang inaabot kay Kalingap Rab at labis itong nagpapasalamat sa mga nagbigay. Sinabi ni Kalingap Rab na kung gusto mo magbigay sa mga kapatid mo magbigay ka, total marami naman yan. Bago umalis si Kalingap Rab, inabutan niya si Dara ng pera, budget nila iyon pang isang linggo. Hanggang dito na lang ang update ko mga ka-viewers. Bago tayo magtapos, huwag natin kalimutan suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang at si Kalingap Rab. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.